So, ayun guys, nagluto ako ng ano, ng gulay, repolyo at saka toge. Tapos nilagyan ko lang siya ng kamatis, sibuyas at saka bawang. So, ayan, napakasarap. And then, napaka-healthy niya. Hindi ko hinaluan ng kung ano man yan. Hindi ko hinaluan ng karne yan. Basta ito lang, gulay lang at kamatis. Yummy. Sobrang sarap nito. Sira na naman diet ko nito. <laughs> Sira na naman ang diet ko. So, yan o. Oh. Talagang mapapaano ka na lang sa ano. Masarap ng ating gulay. Paborito ko talaga itong toge. Dati hindi ko ito nilalagyan ng repolyo. So, ngayon nilalagyan ko na siya. And then, alam niyo yun, para may, ano naman, may halo naman. And then, yan, nilalagyan ko siya ng kamatis. Meron, ano, meron ako ditong, ano, giniling, pero hindi ko siya nilagyan kasi ayaw ko nga ng may, may pork. So, okay na to kasi masarap naman siya. So, ayun guys, kain tayo. Yummy, yummy na naman. So, ayun, kain na tayo guys. Bye-bye. Thank you for watching.